At ako na yung...
Asawa nimo.
Okay na, okay na po ma'am.
Di sa
Muli, magandang umaga sa lahat. Ang ibabahagi kong kwento ay isang madulang pangyayari. Ako si Leo, mula sa barangay natin, na kung saan isang payapa at tila ba isang tahimik at malayo sa tinatawag nating urbanisadong lugar. At makikita sa larawan na kung saan masaya, masayang bata si Leo, na kung saan nakikipag-ugnayan siya sa kahit sino mang bata roon. Payapa at nakikipaglaro. Yun ang ugali na meron si Leo. Ngunit, isa sa mga kinikwento sa mga matatanda ay yung mga mahiwagang nangyayari sa aming lugar.
Wala. Wa ko bago to. Wa ko bago rin.
Ito yung kwento na tila ba ginagawa nila upang takutin ang mga bata. Ito ay ang isang tinatawag nilang tao sa puting bato. Ito ay isang tila ba nag, nagbabantay sa sagradong bato at na kung saan hindi natin makikita kung tayo ay. Ito ay isang ordinaryong bato lamang kapag ito'y natutuklasan. Walang anumang mahiwaga na mayroon sa batong ito. At ito ay sinasabi nilang isa sa mahiwaga na mayroon sa barangay natin, na kung saan nagbibigay ng isang bagay partikular kung ikaw ay naghihiling sa gamit sa kasal. At ito'y ibibigay ng kusa sa nangangailangan. At yun nga, yung gamit sa mga kasal. At yun, yun ang mga sinasabi ng matanda. Kaya hindi ako naniwala dahil sa, sa tingin ko ito ay katang-isip o ginagawa nila upang takutin kaming mga bata. Yun ang paniniwala ko. At marami ang naniniwala din sa kwentong iyon. Ngunit isang araw, nagpasya kaming maglaro kasama ko ang kambal na kaibigan sa isang lugar na sa isang lugar na puno ng kagubatan.
At napadpad kami sa isang bato na akala namin ay ordinaryo lamang dahil makikita namin na tila ba isang ordinaryo na makikita ang bato at wala ibang anumang mahiwaga na makikita doon. Kaya nagsimula kaming maglaro, habulan, takbuhan. Naalala ko yung sinabi ng aking kaibigan. Ang saya maglaro dito. Tara, maghabulan tayo. Hanggang doon ay nagsimula kami na maghabulan, tago-taguan sa paligid ng bato. At wala kaming naalala na anumang pagbabago. Sa katunayan, ako ang pinakamalakas tumawa. Ha ha! Yun ang tila ba ang isang tawa na walang humpay dahil ito'y maligaya naming nararamdaman sa lugar na iyon. At makalipas ang isang gabi ay dito naramdaman ang resulta ng aking ginawa sa panggambala sa bato, na kung saan may nararamdaman akong tila isang anino na tumitingin sa akin. Kinaumagahan, kinukwento ko sa aking lola ang mga nangyari sa amin noong umaga kaya ako nagkasakit. Hindi nagtaka ang aking lola sapagkat alam niya kung ano ang mahi- maaring dulot sa ginawa namin. Kaya nagpasya akong pumunta sa lugar. Naisipan kong pumunta sa lugar na kung saan kami naglalaro upang humingi ng tawad sa bato na iyon. Kaya nagpasya akong maglakbay patungo sa lugar na kung saan kami naglalaro. Malayo pa laman, malayo pa lang ang lugar ay tila may nakikita akong anino na para sa akin ay nagmamalik, nagmamalik mata lang ba talaga ako sa aking nakikita? Dahil nga siguro may lagnat pa ako sa oras na iyon. Ngunit pagdating ko ay wala naman talaga. Kaya nagsimula akong humingi ng tawad. Sabay-sabi, patawad po sa aking nagawa sapagkat hindi namin alam na ito pala ang tinatawag nilang sagradong puting bato. Marami akong sinasabi, ngunit sa aking isipan ay <clears throat> yun, wala akong masabi sa sa mga sa paligid na aking nararamdaman. Kaya unti-unting naramdaman ko ang sigla sa aking katawan. Mula noon, umuwi ako sa aking bahay, sa aming bahay, na may dalang saya dahil muli bumalik ang aking lakas kasama ang aking lola sa aming bahay. May mga bagay talaga na hindi natin alam ang mga dahilan. Kaya ang, ang alaala na iyon ay nagbibigay sa akin ng leksyon sa pagrespeto at paggalang sa lugar na kung saan hindi natin alam ang mga bagay-bagay na naririto, naririto. At ang karanasan ko sa nangyayari sa at pangyayari iyon ay di ko malilimutan sapagkat ito ay naging daan sa akin upang muling lubos na gumalang sa lahat ng bagay na aking nararanasan. Yun lang po at maraming salamat.
Okay.